Nagpapaulan sa ilang bahagi ng Mindanao at Palawan ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero ayon sa PAGASA, mababa ang tsansa nito na maging bagyo. Patuloy naman na nakakaapekto sa klima ng bansa ang Easterlies at ITCZ. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na isang low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ang nagpapaulan sa bahagi ng Mindanao at Palawan kasabay ng nararanasan na Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Pero ayon sa PAGASA, mababa ang tsansa na ito ay magiging isang bagyo. Samantala, patuloy namang makararanas ng maaliwalas hanggang sa mainit na panahon ang natitirang bahagi ng bansa, lalo na sa tanghali dala ng easterlies, ngunit mataas pa rin ang mga tsansa ng pag-ulan dahil sa mga localized thunderstorms sa hapon o sa gabi. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 60% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 33 degrees Celsius at nasa 90% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 24 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansang uulan. 24 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 90% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 32 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 70% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 21 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makararanas ng 18 to 24 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 50% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:35 ng umaga at lumubog ng 6:12 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.